Hulyo taong 2003, sumailalim sa kontrobersyal at mapanganib na operasyon ang kambal na sina Ladan at Lali Bijanhi, sa loob ng 50 oras, upang paghiwalayin ang kanilang magkadugtong na ulo. Ang halos 30 taon ng pagsasama ay sapat na. Sa unang bahagi ng kanilang buhay, napagtanto ng kambal na sila ay ibang-iba sa mga tao, na sila ay may iba't ibang mga ambisyon, na parehong gusto ng magkahiwalay na buhay. Ang kanilang hangarin ay makahanap ng surgeon na handang paghiwalayin sila. Ang isang operasyon na hindi pa kailanman ginawa sa mga matatanda, ay isinagawa sa liwanag ng pamamahayag ng mundo. Ang kambal ay nanganganib sa kamatayan para sa kanilang pangarap. Alam ng kambal na nakataya ang kanilang buhay ngunit hindi nila kayang manatili sa kanilang kinatatayuan. Ang kambal ay pinangarap ng pisikal na paghihiwalay, na gusto nilang mamuhay ng kanilang sariling buhay, sa kani-kanilang sariling mga karera na hindi nakadepende sa isa't isa. Upang maging totoo ito, ang kambal ay nangangailangan ng sapat na tulong sa ibang tao, upang maisakatuparan ang pangarap na mapaghiwalay sila. Ang pamilya ng kambal ay nagmula sa maliit na nayon ng Lores sa Timog Iran. Ang kanilang ama na si Oliver Johnny ay isang mahirap lamang na magsasaka. Isinilang sina Ladan at Lali noong ika-17 ng Enero taong 1974. Pagkatapos ng 3 taon ng pagsusuri ng mga doktor sa kalagayan ng kambal, ay walang sino man ang nakahanap ng solusyon para paghiwalayin ang kambal. Walang nakakaalam kung paano mapaghihiwalay ng ligtas ang magkadikit na ulo ng kambal. Ang kwento ng kambal ay pumukaw sa atensyon ng isang mayamang negosyanteng Tehran, na si Ali Reza Sapphire, at walang alinlangang inampon ang mga kambal. Pinalaki ni Mr. Sapphire ang mga batang kambal na babae at binigyan ng magandang edukasyon at katayuan sa lipunan. Humanap si Mr. Sapphire ng isang magaling na surgeon na maaaring handang paghiwalayin ang kambal. Naghanap siya sa loob at labas ng bansa, ngunit walang doktor na gustong sumubok. Sa edad na 14, ang kambal ay dumalo sa isang international na neuroscience conference sa Tehran, kasama si Mr. Sapphire araw-araw, hanggang sa makahanap ng isang taong handang tumulong sa kanila, sa katauhan ng isang kilalang neurosurgeon mula sa Germany. Nagpasya ang doktor na isagawa ang pag-opera sa kambal, ngunit ang pagsasagawa ng operasyon ay sadyang mapanganib, na maaaring humantong sa kamatayan ng kambal, kaya hindi ito itinuloy ng doktor. Ito ay isang hindi inaasahang malaking dagok para sa mga kambal. Ang kambal ay determinado na mamuhay ng normal hanggat maaari, kaya sinubukan nilang muli na maghanap ng doktor na handang mag-opera sa kanila. Matapos ang mas maraming buwan na paghihintay, nakita nila ang sagot sa isang pahayagan. Ang artikulo ay tungkol sa paghihiwalay ng mga Nepalese na kambal na sanggol sa isang ospital sa Singapore.
Ang neurosurgeon na nagsagawa ng operasyon na ito ay si Dr. Keith Go. Ang kambal ay nagpadala ng mensahe kay Dr. Go sa pamamagitan ng pag-email, na nais makipagkita ng mga kambal, at sumang-ayon namang makipagkita sa kanila ang doktor noong Nobyembre taong 2002. Ang kambal ay walang sinayang na oras at kaagad na lumipad papuntang Singapore. Ang Singapore ay isang kakaiba at hindi pamilyar na mundo kina Layden at Lali, ngunit ito ay isang mundo na nag-alok sa kambal ng pag-asam ng magkahiwalay na buhay. Ayon sa ginawang pagsusuri ni Dr. Go sa kanilang 30 taon na magkadikit ang kanilang mga ulo, ay nagkaroon ito ng pisikal na pinsala sa kaliwang bahagi ng utak ni Layden, at dahan-dahan namang nakompres sa kanang bahagi ni Lali. Ipinaliwanag ni Dr. Go sa mga kambal ang mga maaaring dalang panganib ng operasyon. Ang utak ng mga nasa hustong gulang ay hindi gaanong malambot kaysa sa mga bata, at nangangailangan ng mas matagal na paggaling pagkatapos ng operasyon. Ang paghihiwalay ng mga nakatatandang kambal, tulad nina Layden at Lali ay maaaring magdulot ito ng pagkaparalisado, o ng pagkabulag, at maaari din itong maging sanhi ng kanilang kamatayan. Namangha si Dr. Go sa determinasyon ng kambal, ngunit kailangan niya ng panahon para isipin ang mga implikasyon ng anumang operasyon. Naghintay sina Layden at Lali B. Johnny sa Singapore habang ang mga medikal at etikal na desisyon ay ginawa tungkol sa kung susubukan na paghiwalayin sila. Ang neurosurgeon na si Dr. Go ay gumamit ng life-sized na three-dimensional na mga modelo ng mga bungo at utak ng kambal upang tulungan siyang maunawaan ang kanilang masalimuot na suliranin. Ang kanyang pagsusuri ay nagsiwalat ng karagdagang mga problema. Si Dr. Go ay nakipaglaban sa mga medikal at etikal na isyu sa loob ng maraming buwan. Nagsimulang magtipon si Dr. Go ng isang pangkat ng mga kasamahan mula sa buong mundo na may mga dalubhasang espesyalista, nahaharap sa mga kambal na conjoined brain na pinangalan ng Operation Hope. Pagkatapos ng paghihiwalay sa ulo ng mga kambal ay magkakaroon ng nakangangang butas sa bawat bungo, kung ang mga ulo ng kambal ay pinagdugtong. Habang naghihintay ang dalawa sa kanilang operasyon ay nagdiwang sila ng kanilang ika-29 na kaarawan. Isang malaking salo-salo ang ginawa para sa kanila. Ang kanilang cake ay sumisimbolo sa kanilang pag-asa sa hinaharap. Nanatili sina Laden at Lali sa Raffles Hospital sa buong oras nila sa Singapore. Ito ay may kamahalan ngunit tinalikuran ng mga doktor ang kanilang bayad para sa libreng operasyon, at nagsimula ang ospital ng pondo para sa kambal. Habang papalapit ang petsa ng operasyon ay napansin ni Dr. Go ang isang pagkakataon sa relasyon ng kambal. Isang buwan bago ang operasyon, nagbigay ang kambal ng isang press conference upang bigyang kasiyahan ang napakalaking interes ng media. Si Layden ay nagbigay sa mundo ng isang sulyap sa kanyang mga takot.
Pagsapit ng Hulyo, ang malaking international na grupo para sa Operation Hope ay handa na para sa operasyon. Si Dr. Ben Carson, isang nangungunang Amerikanong neurosurgeon ang mamumuno sa grupo kasama si Dr. Go. Kasama din nila ang tatlo pang neurosurgeon, dalawang vascular surgeon, anim na plastic surgeon at walong anesthetist, 21 doktor sa lahat at 30 o higit pang mga nurse at maraming support staff. May mga miyembro din ng grupo galing mula sa France, Switzerland, Japan at Nepal, pati na rin ang US at Singapore. Sa mga huling araw bago ang operasyon, nagtipon sina Bakshi Reza at ang kambal, at iba pang kaibigang babaeng Iranian upang ipagdasal ang tagumpay ng operasyon nina Layden at Lali. Noong ika-5 ng Hulyo ay nagpagupit sina Layden at Lali. Bilang paghahanda para sa kanilang operasyon, si Lali ay gumuhit ng dalawang maliit na sketch ng kanyang sarili at ng kanyang kapatid na babae sa kanilang gupit. Oras na para magpaalam ang kambal sa mga kaibigang sumuporta sa kanila, sa 8 buwang pananatili nila sa Singapore. Habang sumasailalim sa operasyon upang paghiwalayin sila ay nagtipon ang kanilang mga kaibigan sa lobby ng ospital. Matapos ang 30 oras ay natapos ang pagtatayo ng bagong bypass vein sa ulo ng mga kambal, naalis ang isang bara at malayang dumaloy muli ang dugo. Ang istruktura ng mga veins venous sa paligid ng mga utak ng kambal ay sumabog ng hindi inaasahan. Pagkatapos ng 50 oras sa operating table, si Layden ang mas malakas na dominanteng kambal ay natalo sa kanyang laban para sa buhay. Wala nang nagawa ang pangkat ni Dr. Go sa pagkamatay ni Layden matapos ang operasyon. Ngunit ang mga kaibigang naghihintay sa lobby ay walang alam sa kanyang pagkamatay at naniniwala pa rin ang mga ito na maayos ang operasyon. Si Lali ay nakipaglaban ng mag-isa ng hiwalay sa kanyang kapatid sa unang pagkakataon, ngunit ang kanyang kalayaan ay hindi nagtagal. Pagkaraan ng 90 minuto, namatay din siya dahil sa matinding pagkawala ng dugo. Pagkaraan ng 2 araw, matapos ang hindi matagumpay na operasyon ng kambal, dumating ang mga bangkay nina Layden at Lali sa kanilang mga magulang. Ang maliit na nayon ay dinagsa ng mga kaibigan at mga taong nagbigay ng simpatsya sa pagkamatay ng mga kambal.